Guys, wala akong makita, tsaka wala akong pera, guys. Tsaka, punta tayo sa bank. Magnanakaw <laughs> tayo. Tara, guys. Wala naman siguro nakakakita, no? Tingnan nyo, guys, sa paligid. May sasakyan dun, guys. Tara, dalian natin. Meron palang bagong update dito, guys, ha. Puntahan nyo na lang kung gusto nyo. Kung naglalaro kayo ng Roblox. Ay, kulit lang. Kailangan natin ito, tapos kunin natin yan. Para makapasok tayo sa bank. Yan, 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 yan. Dali, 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 dali. Dali, baka makita tayo ng pulis. Saan tayo pupunta? Ay, puti. Dali. Una yung pulis, guys. Uy, takbo! Andyan yung pulis, guys! Andyan yung pulis!
Oh, hi, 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 hi. Charot.
Alagit, nauli ako. Pasensya na. Wala kasi akong pera. <laughs> Ba't? Wait lang.
I'm just
Alagit, inuli na ako. Tulungan niyo ako. <laughs>
to the
Ano ba naman tong pulis na ito?
so long.
Kinuha pa naman ako. Saan ba ako maninirahan dito? Dapat mayaman ka ha.
Aray ko, naipit yung paa ko sa laptop.
Para maganda dito sa loob ng kan ko. Ano ba naman? Natatay na ako. Wait na nga. Tatay muna ako dito sa CR nila. Ang baho naman dito sa CR nila. Teka nga. Alisin ko muna ito. Para akong tanga dito, te. Uy, akala nyo ah. May secret pala dito. Mag-i-emoji nga ako. <laughs> Akala nyo ah, may dala talaga akong cellphone dito. Yung mga nanakaw kong iPhone Pro Max. iPhone 15 Pro Max.
Ano ba yung gagawin?
Katulog na muna dito. Hirap naman kasi matulog. Ay. Ang tigas naman nitong kama na ito. Ba't kaya ang tigas nitong kama na ito? Kahit malambot lang naman sana kunti, ang tigas naman kasi lalo nito. Saan ba kasi yung pulis? Nagugutom na ako.
Ano naman tong chinat ni Police? Ay, natutulog si Police, oh. <laughs> Na-stop ako, sorry. Ang tagal naman ni Police. Dali na. Ang tagal mo, Police, eh. Hala, ba't may tira-tirang langaw? Gagi na yan. Huwag kong kakainin yan. Bahala ka dyan. Hindi ako kakain. Ano ba naman? Ew! Charot. May langaw pa. Nakain ko yung isang langaw. Grabe. Tira-tira pa to dun sa tinik ng mga pusa, ate ka nga. Kunin ko na nga to. Ibigay ko nga to sa pulis. Ba't may langaw kasi to? Ano ba naman si pulis, oh? Bibigay ko na sa'yo, pulis. Dala mo. Di ba naman si pulis? Di pa naman kunin. Sa akin, kainin mo yan. Huwag kang maarte. Ano ba naman, oh? Natapon ko, pulis. Huwag kang maarte yan din. Pag ako talaga nalaya dito, inggit ka sa akin, charot. Ano ba naman to? May libre pang, ano to? Carrots? And then tinapay, and then ano? Ano to? Kamote. Ano to? Kanin. Naman to. Makatulog na nga kasi paggabi na din naman mamaya. Huwag ko na kakainin yan kahit malangaw na ako dito. Ano ba naman to? Ang sikip naman dito sa baba. Dito na nga ako sa gaan ng baba. Ay, sa taas pala. Ah, ang daming lamok naman dito. Teka nga. Alam ko na. Para makalaya tayo dito, guys. Punta tayo dito sa taas. <laughs> May secret kaya ako dito.
You said
Punta tayo dito sa taas. Baka hanapin ako. <laughs>
attachment.
Handa natin yung sasakyan natin. Dapat mabilis to kasi. Mabilis yung police, guys. Yan, handa na to.
Ah, tara guys, dali! Ah! Dali! Putik na Nasawa siya! Ay, putik! Teka, ay, dali!
Hoy, umiihi ka dyan, mag-aano ka pala.
Patay, mamatay tayo dito! Buti na lang may tira-tira ako dito. May baril pa ako dito at kutsilyo. Teka nga! Tulong! Kapit ba? Ay, stick one pala. Ay! Huwag niya akong barilin. Uy, nakalayo na tayo, dali! Ah, dali! Punta tayo dito. Tapos merong secret dito. Dali! Dito tayo sa secret. Dito tayo, dito, dito. Hindi man tayo makita dito. Buti na meron tayong baril dito. Meron tayong baril. Nawala yung police, guys. Teka lang. Hinuli kasi ako. Pumunta lang naman ako ng bank kasi wala akong pera. Teka lang, guys. Nawala yung police. Nakahiya naman. Hindi pa ako hinanap. Papaputok ko na tong gun ko na ito. Tara guys, tatakas na lang kaya ako. Ah! Takbo guys! Papatayin ako nito!
Ay, ano bago?
Huli na naman ako guys. Mamayang gabi. Dapat kailangan ko na talagang makatakas dito. Guys, oh. <laughs> Kala niyo guys, di ako tatakas.
Ooh, baby, you know
<clears throat> Sara-sara mo pa yan. Siyempre makakatakas ako. <laughs> Ay.
place on earth.
Sorry. Secret ko lang yun. Haha. Guys, umalis na siya oh. Tara, magbaril ulit tayo. <laughs> Wala niya. So guys, ito na pagkakataon ko para makalayas dito sa kulungan na ito. Ang baho kaya dito yung CR nila. Ay, go! <laughs>